Pagbebenta ng mga gulay at prutas ang ikinabubuhay ni Nanay Clarita. Madalas, 400 piso lang ang kinikita niya sa buong maghapong pagtitinda. Anya, malaking hamon ito lalo na't pinapaaral pa niya sa kolehiyo ang kanyang dalawang anak. Eh, sapat yun, ma'am, yung 400?
Hindi, pagkain namin lang yung hinahanap ko.
Ang problema sa pagkain at gutom, nais masolusyonan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Isa na rito ang Food Stamp Program na nakapaloob sa Executive Order No. 44 na pinirmahan ng Pangulo noong ika-12 ng Oktubre noong 2023. Matatandaan na nito lamang Disyembre noong nakaraang taon nang isinagawa ang pilot testing sa piling mga probinsya at LGU sa bansa. Sa loob ng 6 na buwan, inaral at tiningnan ang epekto nito sa isang low-income household sa bansa. Matapos ang 6 na buwang pilot testing, sa darating na Hulyo, ipapatupad na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang programa. Sa ilalim ng Food Stamp Program, bibigyan ang isang benepisyaryo ng EBT o ang Electronic Benefit Transfer Card na may lamang tig 3,000 piso kada buwan. Ang pera hindi maaaring i-withdraw pero maaaring gamitin sa pagbili ng pagkain sa Kadiwa stores at accredited partner ng DSWD. 1,500 pesos dito ay gagamitin sa pambili ng bigas, tinapay at iba pa. 900 piso naman para sa karne tulad ng baboy at manok at ang 600 piso naman para sa prutas at gulay. Sa pag-arangkada ng programa, target ang 300,000 benepisyaryo mula sa 10 rehiyon at 12 probinsya sa bansa. Ayon kay DSWD Undersecretary Edu Punay, puspusan na ang kanilang isinasagawang validation bago ang nationwide implementation ng programa. Ikinatuwa naman ito ni Nanay Clarita at umaasang sana'y magamit ng wasto ng mga benepisyaryo ang budget ng pamahalaan.
Malaking tulong yan. Masaya ako kung may tinatanggap ako <laughs> ng tulong kasi makatulong yan.
Inaasahang makakatulong ito sa milyong Pilipino, kabilang na ang mga buntis, manggagawang kumikita ng mababa pa sa 8,000 piso kada buwan. Hindi pa kasama sa unang taong implementasyon nito ang mga 4Ps beneficiaries. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.